What's up, Ketchup? Welcome to Joven Calamar T V. Guys, tingnan mo yan ng tindero ng grapes. O, tingnan mo yan.
Ano siya?
Yan, tingnan mo muna. Yan, oh, yan guys. Tingnan nyo, oh, yung sarap-sarap ng grapes. Ang sarap-sarap.
Diyan yan sa likod.
Sarap-sarap, guys. Wow, ang sarap. Di ba, wa? Ang sarap-sarap. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe Joven Calamar T V. Please like and share at paki paki-post nyo na lang po, pagpindot nyo na lang po ang notification bell para lahat po ng mga video ay bago kong upload ay mapapanood nyo po at magre-ring, magnonote po sa inyo. Ayan, si Mani, ang mani, baw. Yan, ang mani, hubad na mani, may maning hubad, may maning balat, may maning bawang. Ayan, si Mani, oh. Si Maning Mani, oh, yan, tama. Ay, tumakbo si ano, si Ate Joss, ayan, sa kanya, pineapple juice, saka orange juice. Ayan, yung mani niya. Tingnan mo, guys. Ang sarap-sarap. Di ba, te? Yan. Ang sarap-sarap, guys. Please subscribe my YouTube channel, Joven Calamar T V. Ayan, yan, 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 yan. Balik ulit tayo sa grapes, guys. Seedler, Seedless from Davao. Ayan, ayan ang tindera ng ano, grapes, oh. Kuya, oh, forty na lang daw ang kalahati, oh. Nagsulat-sulat naman siya. Yawa! Ayan. Yan, ang sarap, guys. Tinikman ko talaga siya. Ang sarap-sarap talaga, guys. Ang tamis-tamis. Dito lang yan sa aming harapan, guys. Oh, tingnan mo, tingnan mo. Oh. Guys, tingnan mo, guys. Ang sarap, ang laki. Halika na, bili na kayo dito, guys. Oh, yan. Ewa! Ay, bingi si Ewa. Hindi nakakarinig. Ayan, thank you for watching Joven Calamar T V. Bye!